Naghahanap ba kayo ng unlimited na kainan? I-try nyo po itong unlimited hotpot na may kasama ng buffet na may walo hanggang sampung nagsasarapang Chinese dishes. Unli drinks na, unli dessert pa. Dito nyo lang yan matatagpuan sa bagong bukas na eighteen ninety-eight Unli Hotpot Restaurant na located sa second floor ng three five six Vipra Street, Sangandaan, Quezon City. At para sa inyong kaalaman, ang buffet rate nila is five hundred ninety-nine at kapag may kasama kayong bata, seven years old pababa ay libre na. At ang kagandahan pa niyan, kapag birthday nyo ay libre na kayo basta may kasama lang kayong three full paying guests. Nagbubukas nga pala sila araw-araw from three P M to ten P M ng gabi. At kung gusto niyo naman mag-celebrate ng kahit anong mga event, tumatanggap din sila dito ng reservation. Talagang sulit kumain dito dahil meron sila ditong mahigit sixty ingredients na pwede nyong ilagay sa hotpot. At kung bitin ka pa, pwede ka rin naman mag-rice meal kaya iba't ibang ulam din ang inyong matitikman. Para sa unlimited drinks, meron sila ditong cucumber juice at blue lemonade.
Ito po yung dining area ng eighteen ninety-eight Hotpot. So kapag kakakain na po kayo, kayo po mismo yung kukuha dito ng kung ano yung mga ilalagay po niyo sa hotpot. So syempre, meron silang ah, ano dito, parang mini refrigerator na kung saan nakalagay yung mga plato. Tingnan nyo naman, ang ganda ng plate nila. Tapos guys, ito po yung ano, yung mga item na uh, ilulubog po ninyo sa hotpot. So mamimili lang po kayo kung ano po yung ano ninyo, kung ano yung mapipili ninyo. Kuha tayo nitong uh, lobster ball. Dalawang piraso lang. Sa bawat item na to, kuha lang tayo ng tigda dalawa. Ito yung mga nilulubog sa hotpot. Ito yung malaking swimming pool na. <laughs> Yan, yan. Tapos, kukuha rin tayo nito, mukhang makulay. Yung makulay, yung mas, mukhang masarap eh. So, guys, meat roll. So, scallop, dalawang piraso lang. Ay, mukhang tatlo na, tatlo na kasi mukhang masarap to eh. Tapos, ano pa?
Golden cheese ball.
Golden cheese ball. Opya. Yan o, golden cheese ball. Yan. Meron pa raw masarap dito, yung crab salad. Kuha lang tayo ng mga tatlong piraso. Pag sinabi ni sir na masarap, automatic yung masarap yan. So mga tatlong piraso kasi masarap daw eh. Yan o, crab salad po. Ayan po yung mga best seller dito, yung mga kinuha po natin. Matindi rito. Kasi Chinese to, medyo hindi natin kabisado, pero okay lang. May but na lang, may guide tayo. May fairy godfather tayo. Ayan po. Ito po yung ano, ano ba?
Cheese salad.
Cheese salad. Oh, grabe oh. Mukhang cheese talaga eh. Pero yung mga ganito ba, sir, ano siya? Meron ba siyang halong mga harina din o ano?
O talagang puro talaga to na binuo lang. So as of now, ito muna yung kukunin natin. Tatry muna natin isa-isa. Kapag nakakuha na po kayo, kailangan i-prepare nyo muna yung, ano, yung pinaka-hot pot uh, bowl para pagkakuha nyo, mainit na, ilulubog nyo na lang. Back to the Batcave na tayo. So guys, ito pa yung mga ibang ingredients na nilalagay sa hot pot. So dito nyo rin po makukuha yan sa left side ng dining area nila. Ito po yung seaweeds ba to? Guys, nandito na po yung mga nilalagay, pati dessert kasama na rin po dito sa uh, bin na ito. So yan. Uy, leche flan, no? Unli na rin po yan. Lagay natin yan. Ayan. Guys, nasa inyo po yan ha, kung ano po yung mga gusto nyong ano, ilagay dito. Tapos meron naman silang yung mga condiments. Yun, uh, yun po ihalo nyo rito para medyo maglasa siya. Natin ang gulay. Lagyan natin ng ano ba to? Espada. Espadang isda. So guys, halo-halo na po yung mga pinaglalagay natin yan. So kahit maglagay kayo ng pork, maglagay kayo ng mga isda, masarap pa rin kahit pagsamasamahin nyo, ang magdadala pa rin dyan yung ilalagay ninyong condiments. Tapos yung flavor po nung soup nila, pagkalasang isda yung lasa ng soup. Pero masarap din naman. Tapos ito nga pala yung mga kinuha natin sa buffet yan. Kumuha ko kanina nitong yang chow. Tapos meron tayong ano, yung ginataang kalabasa. Tapos meron din itong ano, yung uh, parang pika-pika nila. Meron sila dito yung french fries. Tapos parang fishball. Itong hot pot, kapag uh, nilagay nyo na po dyan, mag-aantay lang kayo five to ten minutes, luto na po yan. Pero syempre, lalakasan lang ninyo yung ano, apoy.
So guys, kung mahilig kayo sa hotpot, ito ang tamang restaurant sa inyo, eighteen ninety-eight Restaurant. Sama-sama na to sa isang bowl. Yung makita nyo naman yung mga inano natin sa, nilagay natin sa hotpot bowl, halo-halo na po yan. And hindi ko kabisado yung mga <laughs> ano nito, mga pangalan nito, pero isa lang masasabi ko, lahat ng mga pinaglalagay ko dito, masasarap. Sabi daw nila kapag uh, kinuha mo raw dito, sasawsaw mo muna siya sa sauce yan para mas malasa. Wow. Hot. Wow. Oo nga. Mas masarap siyang isawsaw dito sa, sa mga condiments. Appetizer ng mga Chinese. Medyo maasim daw to eh. Sabi nila masarap daw tong seaweeds. Pero parang ano, parang laruan eh. Unli hipon po yan. Tapos may makita rin kayong crab, yan oh. Tapos may mga sausage. Hmm, sarap. Malinamnam. Kapit ng condiment. Para lumasa. Ilagyan natin ng condiments yung sauce. Medyo may kick ng, ng ano na po ito, ng anghang itong nilagay natin. Peanut sauce na may kick ng anghang. Yan oh. Mm. Oh? Ang lupit nito, may cheese sa ilalim, may cheese sa loob oh. Hindi ako nagkakamali, more than one hundred uh, pax ang seating capacity nito. Open po sila araw-araw, uh, from Monday to Sunday. Tapos, peak hours nila nagsisimula ng mga ano, five P M hanggang nine P M ng gabi. Marami pong tao yan. Pero, pag weekends lang po. Pero pag uh, weekdays, uh, hindi man ganun karami ang tao. Kaya hindi kayo mawala ng upuan. Tapos may parking area din po sila dito. Kaya mm. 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 Mm.
Mm. Ano? Mm. Ang sarap ng laman ng crab. Wow. Lahat ng natatanaw ng mata nyo rito, unlimited po yan. Sarap, sarap kumain dito kasi nga, hindi ganun karami yung kumakain, hindi ganun ka-toxic. So kung trip lang naman ninyo eh tumambay at uh, mag mag ano, mag buffet buffet, mag uh, bonding bonding ng family at hotpot ang hanap ninyo, dito na. Okay na okay dito. Mm. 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 Wow. Solid. Mm. Ingat kayo sa mga shell. Baka pati shell malunok ninyo. Mm. At sa pa, napakamaasikaso ng mga, mga staff nila dito kapag kumain kayo. Hindi kayo problema sa mga ano, sa mga assist. Uh, gusto niyo mag-C R, meron, malinis ang public C R nila dito. Dining area nila, malaki at malinis talaga. Wala kayong magiging problem kapag uh, nag-dining kayo rito. Tsaka ano guys, ang maganda pa rito, ah, ano, uh, along the road lang po sila, hindi, hindi sila yung tago. Kaya madali nyo silang mapupuntahan. Nag-open nga pala sila simula three P M hanggang ten P M ng uh, gabi. Punta po kayo guys, sigurado hindi kayo magsisisi sa halagang five hundred ninety-nine pesos. May unli hotpot na po kayo, may unli dessert, tapos may unli ice cream pa, unli drinks din po yan. Masasarap po lahat ng mga ano nila dito, yung mga ingredients ng hotpot nila. Tapos unli sabaw na rin po yan, lahat, lahat, unli lahat dito. Uh, makakapag-stay po kayo sa loob ng tatlong oras. Kaya mahaba na po yun. Siguro sub-sub na kayo no, naubos nyo na lahat siguro yung mga pagkain dito. Ayun, no? Mm. Mm.
Tapos ice cream. Tinry natin tong mocha. Unlimited din tong ice cream, ah. Mm. Ito nga pala si Kuya Frank na lagi nagpapaalala sa inyo. Chill lang kayo and good vibes. At kung naghahanap kayo ng sulit na hotpot, try nyo po itong eighteen ninety-eight Restaurant. So guys, I hope nakatulong itong video natin para sa inyong masarap na pagpo-food trip. Hanggang sa muli, bye-bye!
펼쳐진 너의 노란색 주문이 넘버 세븐, 그게 바로 너의 이미지.